Suman, puto, biko, kutsinta. Ay, na! Ay! Ay! Ay, teka lang, ano?
Naku, tutulungan na kita.
Ay, naku, ma'am, ma'am. Ako na ho. Wag na ho. Nakakahiya naman ho. Ako na ho.
Ay, ako na muna maghahawak ng baby mo para hindi ka na mahirapan mag-ayos niyan. Sige na. Okay lang. Tulungan. Oh. Ay, alam mo, ako na bibili ng mga nahulog na yan.
Ho?
Oo, kasi tamang-tama may mga trabahador dun sa tabi ng bahay namin.
Ho.
Ipang merienda ko na sa kanila.
Naku, salamat po, ma'am.
Sige, balot mo na. Sige. Ang cute-cute naman itong baby mo. Ang bait-bait, oh. Hello. Alam mo, bagong kasal ako. Ang tagal ko na rin gusto magka-baby. Kaya lang yung asawa ko nag-abroad na eh.
Ako, sigurado naman po ako magiging cute na cute yung baby niyo kasi ang ganda niyo po, ma'am.
<laughs> Maraming salamat. Pero, milagro na yata yon. Nagpa-check kasi ako sa doktor eh. Eh, nalaman nilang may problema daw yung matres ko. Kaya mahihirapan daw ako magbuntis. Hindi ko nga alam kung paano sasabihin sa asawa ko eh. No. <laughs>
Eto na po, ma'am.
Naku, pasensya ka na.
250 po.
Ang cute naman kasi nitong baby mo. Sorry, ayan.
Salamat.
Ah, magkano?
250 po, ma'am.
Oh, ayan. Ah, oh, sa'yo na yung sukli.
Salamat po, ma'am.
Ay, alam mo, iniisip ako, bakit hindi ka dumaan sa bahay? Dala mo yung mga paninda mo para lagi kami may merienda.
Naku, salamat po, ma'am.
Ano?
Malaking tulong po yun sa aming mag-ina.
Oo naman. Ito, oh, ito yung address ng bahay namin. Pumunta ka, dalhin mo mga paninda mo, ha? Tapos, syempre, aasahan kong dalhin mo tong cute na cute na baby mo. Ha?
Sige po, ma'am.
Ano nga pala pangalan mo?
Ah, Karina po.
Ako nga pala si Lenny. Eh, itong baby mo, anong pangalan?
Ah, si Ara po.
Ang ganda naman. Hello, baby Ara. Magkikita tayo ulit. Sino yan?
Ma'am Lenny? Ma'am Lenny?
Karina? Oh, ikaw pala yan. O, teka, pumasok kayo sa loob. Ang init pa naman dito sa labas. Halika, halika. Tuloy. Sige, pasok lang. Hi, baby. Naku, kawawa naman. Ang init-init dito sa labas. Halika, tuloy, tuloy. Pasok. Ito, sakto. Kakaluto ko lang. Halika. Kain kayo. Karina, ano ba talaga nangyari sa inyo? Parang putlang-putla ka. O ito, mabuti kumain ka na muna. Akin na si baby para makakain ka ng maayos. Halika dito, baby. Halika. Ay, sus, ang cute.
Ma'am, hindi na po ako tatanggi, ha?
Oo naman, sige lang. Kumain ka na marami, ha?
Kailangan po ko po kasing kumain eh, dahil hindi pa ako nakakakain. Wala akong madede sa akin yung anak ko.
Ay, ganun ba? Ay, naku, sakto. Kumain ka na marami para may mapadede ka kay baby. Tapos bibili tayo ng gatas para maraming makain si baby. <laughs>
Ma'am? Ma'am, iniwan na po kasi kami ng asawa ko. Wala po kayong matutuluyan. Naawa ko sa anak ko, ma'am. Masakit man po sa loob ko, pero ma'am, alam ko hindi ko na kayang buhayin yung anak ko. Parang awa mo na, ma'am. Kupkupin mo na lang siya.
Ha?
Mama, ma'am, mahal na mahal ko po yung anak ko. Mahal na mahal ko po yan. Pero mas gugustuhin ko na lang pong mawalay siya sa akin kaysa makita ko siyang nahihirapan. Ayoko rin ho siyang mamatay sa gutom sa lansangan. Di ba sinabi niyo ho sa akin noon gusto niyo ng anak? Ma'am, yung anak ko na lang. Ituring mo na parang anak si Ara. Parang awa mo na.
Ma'am, nandito na po lahat ng gamit ni Ara. Kagabi ho, hindi ako makatulog. Parang gusto ko na umatras, pero naisip ko na mas magiging mabuti yung kinabukasan tsaka yung kalagayan ni Ara. Ma'am, ipangako mo naman sa akin na mamahalin mo na parang tunay mong anak si Ara. Bigyan mo siya ng buong pamilya na hindi ko kayang ibigay sa kanya, ma'am. Pangako niyo ho sa akin. At saka makikiusap ho sana ako. Sana ho lagi niyong ipasuot yung porselas na gawa ko. Sana kahit hanggang sa pagtanda niya, maitago niya pa rin yun. Simbolo ho yun ng pagmamahal ko sa kanya. Ma'am, sabihin mo sa kanya, binigay yun ng taong mahal na mahal siya.
Pinapangako ko. Mamahalin ko yung anak mo. Parang sarili ko, okay? Mamahalin ko siya. At Karina, baka pwedeng may papapirmahan lang sana ako sa'yo para lang hindi ako mahirapan sa pagproseso ng pag-adopt sa bata. Eh, pakipirmahan na lang tong kasunduang to na nagsasabing kusa mo siyang binigay sa akin. Salamat. Siya nga pala, tanggapin mo sana to. Para lang sa bagong simula mo sa buhay.
Salamat, ma'am.
Nag-enjoy ka? Nita? Po, ma'am? Nita! I-lock mo yung gate. Ngayon na ngayon na. Bukas na natin ililipit lahat yan.
Okay po, ma'am.
Bilisan mo.
Okay po, ma'am.
Ma'am Lenny.
Paano ka nakapasok?
Ma'am Lenny, humihingi po ako ng tawad. Babawiin ko na ang anak ko. Hindi ko pala kaya na wala siya.
Hindi. Hindi ko siya pwede ibigay sa'yo. Alam natin dalawa na mas mapapabuti sa akin yung bata. Kaya pwede ba umalis ka na?
Pero ako ang ina. Wala kang laban, kaya ibalik mo na siya sa akin.
Legal lang lahat, Karina. Nakalimutan mo bang pumirma ka ng kasulatan na nagsasabi binigay mo siya sa akin ng kusa? Hindi ko ibibigay si Jenny sa'yo.
Parang awa mo na, Ma'am Lenny. Pinagsisisihan ko na pinamigay ko siya. Sa dami ng problema ko noon, hindi ko na alam na ginagawa ko yun. Hindi ko na alam yung mga ginawa ko.
Kita mo na? Mas lalo kong hindi ibibigay sa'yo ang anak ko. At saka wala na dito ang bata.
Huwag mo ako lokohin at anak ko yun! Anak ko, hindi mo anak! At saka nasa na yung kasulatan, binabawi ko na! Kukunin ko dito kahit halugugin ko pa yung buong bahay mo!
Hindi! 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 Trespassing ang ginagawa mo! Baka gusto mo tumawag ako ng barangay!
Bitawan mo nga ako, wala akong pakialam kahit sino pa tatawagin mo! Basta kukunin ko yung anak ko kahit anong mangyari!
Hindi pwede! Alam mo kung bakit? Dahil hindi mo siya anak! Anak ko siya! Anak ko siya! Anak ko! Hindi mo siya anak! Anak ko!
Hindi ko sinasadya. Pasensya na, Ma'am Lenny, hindi ko sinasadya.
Ma'am Lenny? Ano po nangyari sa inyo?
Tulong! Tulong!
Huwag ka sumigaw.
Napapalibutan na namin ang lugar! Sumuko ka na!
Hindi ako masamang tao! Gusto ko lang kunin ang anak ko! Walang masasaktan dito kung hahayaan niyo kami makaalis! Babalik na kami ng anak ko sa probinsya! Kailangan ko ng sasakyan!
Ma'am! Ihahanda na namin ang masasakyan mo! Basta siguraduhin niyo walang masasaktan!
Ngayon na, kailangan na para makaalis na kami!
Robin, tumawag ka sa headquarters. Sabi mo kailangan natin ng getaway car.
Buksan mo! Huwag kayong lalapit!
Ma'am, bitawan niyo na lang siya.
Diyan lang kayo!
Makakaalis ho kayo ng maayos, ma'am. Ma'am, bitawan niyo na lang po yan, please, ma'am.
Diyan lang kayo! Buksan mo yung pinto! Ay, anak ko! Anak ko! Nasaan na yung anak ko? Akin na yung anak ko!
Ikaw ay maaaring manahimik at kumuha ng abogado.
Bitawan niyo ako! Ako yung nanay! Kayo sa anak ko!
Ano man ang sabihin mo, ito ay maaaring gamitin laban sa'yo.
Ako yung anak ko! Ako yung nanay! Ako yung nanay! Akin na yung anak ko!
Pero ma'am.
Ako yung nanay! Anak na! Lenny, balik mo na sa akin ang anak ko!
Nakilala ko ho siya sa palengke. Nagtitinda. Tinulungan ko pa nga po siya eh. Pinakyaw ko lahat ng paninda niya. Nagulat na lang ako ng isang araw, pumunta siya sa bahay. Binibigay na ho niya yung anak niya sa akin. Sinigurado ko sa kanya kung desidido ba talaga siya. Desidido naman daw siya. Legal ang pag-ampon ko sa bata. May sinumpaang salaysay at pirmado niya. Lahat ng tulong binigay ko sa kanya pero pinagtangkaan pa rin niya yung buhay ko. Pati yung bata, pinahamak niya. Wala kang karapatan maging ina.
Wala naman ho talaga akong intensyon na saktan si Ma'am Lenny eh. Gusto ko lang talaga mabawi yung anak ko. At saka gusto ko sana makuha yung kasulatan namin kasi gusto ko hong punitin yun para mawalang bisa na yung kasunduan namin. Maniwala ho kayo sa akin, hindi ho ako masamang tao. Hindi ako masamang tao. Gusto ko lang talaga makuha yung anak ko. Hindi ho ako pwedeng makulong kaya nakikiusap ako. Huwag niyo ho siyang ilayo sa akin.
Your Honor, wala sa intensyon ng kliyente ko manakit. Ang kanyang pagkilos ay dulot lamang ng kagustuhan niya makita ang kanyang anak. Nung panahon na pinaampon niya ang bata, ikapapanganak pa lang ng aking kliyente. Ibig sabihin, posible nung mga panahon na yan ay nakakaranas siya ng postpartum depression o yung pagkawala ng katinoan, dala ng stress bilang bagong ina.
This court finds the accused, Karina H. Sevilla, guilty beyond reasonable doubt of the crime of serious illegal detention and frustrated murder.
Attorney! Hindi po pwede. Attorney, hindi po pwede. Attorney! No, attorney! Attorney! Ma'am Lenny, alam kong sa ginawa ko, hindi ko alam kung mapapatawad mo ko. Pero uulitin kong humingi ng tawad sa'yo sa lahat ng abala at sakit na dinulot ko. Alam kong napamahal ka na sa bata. Hindi kita masisisi. Pero sana wag mong ipagkait sa akin na ipadama ko din sa anak ko ang pagmamahal ko. Naiintindihan ko na ngayon kung bakit ayaw mong ibigay ang bata. Kasi ngayon naging ina ka na. Yan ang pakiramdam ng isang ina. Gagawin ang lahat para sa anak. Salamat sa binigay mong pagmamahal sa anak ko. Ipinapanalangin ko sa Diyos na bigyan niya tayo ng lakas ng loob at malinaw na pag-iisip para magawa natin ang nararapat at makakabuti sa bata. Hindi ko mapapangako na hindi ako gagawa ng paraan para makita ang anak ko dahil yun ang tanging rason kaya gusto ko pang mabuhay at lumaban sa buhay. Ipinagdadasal kita, kayo ni Ara, araw-araw. Muli sana mapatawad mo ko. Karina.
Look, oh, baby, oh, ang daming toys, no? Kaya ng nanay Karina mo, gusto mo mag-play, go, play ka. Alam mo, tuwing birthday mo at Christmas, nagpapadala siya palagi ng regalo para sa'yo. Gaya nitong bracelet na to, oh. Ginawa niya ng nanay Karina mo para sa'yo. Kasi mahal na mahal ka niya. Parang ako, mahal na mahal kita. Kami ng daddy mo, mahal na mahal ka namin. At lagi mong tatandaan, kahit anong mangyari, na ako ang mommy mo.
Ma'am Lenny. Ma'am Lenny, maraming salamat po nakipagkita ho kayo sa akin, ha. Ma'am Lenny, patawarin niyo po ako, ha. Gustong-gusto ko lang talagang makita ang anak ko.
Jenny, anak, someone wants to see you. Halika. Ito, si Nanay Karina mo. Siya nagbigay sa'yo ng doll na yan.
Ay, pwede ko po ba siyang may...
Oo naman. Ikaw, Jenny.
Ang ganda-ganda mo naman. Maraming salamat. Salamat po, ma'am. Salamat.
Alam mo, naiintindihan naman kita eh. Ikaw naman talaga ang tunay niyang ina. Pero gaya ng sinabi mo, isa na rin akong ina, di ba? Kaya, baka naman, pwede tayong dalawa maging magulang sa kanya. Huwag ka mag-alala, aalagaan ko talaga siya at mamahalin. Pero Karina, payo lang. Unahin mo munang ayusin ang sarili mo. Huwag ka mag-alala, nandito lang kami.
Ma'am, pinapangako ko po yan. Aayusin ko na po talaga yung buhay ko para sa anak ko. Para sa anak natin, para kay Jenny. <laughs>